Hello guys, gusto ko i-share sa inyo guys ang weather namin ngayon dito sa Vladivostok. So, sa ngayong umaga, magandang sikat ng araw kahit malamig siya. Yan. Ito ang labas ng bahay ng aking client na araw-araw kong pinupuntahan. Yan. So, meron silang swimming pool. Ayan. Ngayon, naka-close siya kasi maaga pa. Pero mamaya bubuksan nila yan pag nagsipagligo yung mga bata. So, ayan ang flowers na yan. Maganda siya pagka summer, tapos papuntang autumn, kaya nagkaganyan na siya. So, doon sa dulo na yan, meron silang tinatawag doon na new home na maliit. Yun ay para library nila, tapos gym. Ang kalahati gym, tapos ang kalahati ay kanilang library kasi pag nag-work ang sir na ayaw maistorbo doon siya pumupunta. So itong maliit na yan, yan naman ang house ng kanilang mga trabahante. So ayan. So ito, meron silang bato na malaki. Kasi kapag ang mga bata, pagkatapos magligo yan, maglaro-laro dyan, yan. So, meron din silang mga, parang mga ano. So, hindi ako lumabas guys. Dito lang ako sa loob. Nagkuha ako ng video para ipakita sa inyo. Kasi, ang lamig na rin sa labas. Eh, hindi ako naka-jacket. So, ayan. Nagagandahan lang ako kasi ngayon ng sikat ng araw. Kasi kahit malamig siya, nagpakita ang araw. Alam niyo guys, dito sa, ano, sa lugar namin, dito sa Vladivostok sa Russia, bibihira yung araw nagpapakita. Pag summer, yun, nagpapakita sila. Tapos, pag autumn, bibihira na lang. Pag winter, hindi talaga siya nagpapakita. Yan. So, ganun ang ano dito namin sa Russia. Ang buhay namin sa Russia. Apat na weather. Summer, autumn, winter, spring. Yan. Yan silang apat na yan. So, ganyan. So, ito guys, actually ito sa ano nila to, sa likod. Likod nila ito, sa likod ng bahay ito. Yan. Nandoon naman sa harap, yun, nasa kalsada na yun. Pero hindi naman siya main road. Ano siya yung, not necessary siyang kalsada, pero malaki siya para sa subdivision. So, ito ang likod ng bahay nila. Actually, ito guys yan. Bagong mga gawa yan. Maraming mga bulaklak dyan. Kaya lang, nilinis nila. Yan.
So, ayan siya guys. Thank you for watching. Don't forget like and subscribe sa aking channel. Like ng aking mga videos para po ma-update ko kayo sa lugar namin dito sa Russia. Ayan. So, coming na ang autumn ngayon guys. Pag nag-autumn, bibigyan ko rin kayo ng mga videos na hitsura ng mga autumn. Hitsura, kung ang klase ng mga kahoy, kung paano sila mag-transform ng mga dahon nila. Ganon pag nag-autumn. Tapos, pagkatapos ng autumn yun, winter. Yun. So, ayan siya guys. Please like my video, subscribe my channel para updated po kayo sa aking mga videos. Thank you for watching Melody Bacanto.